Ganito pala lunurin ang mga mapanirang anay sa bahay natin. Eto nga't pinapunta ako ng kaibigan ko sa bahay nila para makita ko daw kung papaano ang proseso sa pagpuksa ng mga anay sa bahay niya. Eh, marites ako, syempre, gora-gora agad ako.
Ha? Maganda
Doggy talaga ang excited na makita ako, hindi yung friend ko. <laughs> Dumating na nga yung binook ng friend ko na magtitreat ng anay. Ayan sa t-shirt ni Kuya, yung details nila, telephone number at FB page nila. Galing pa daw sila sa Bulacan, kami naman ay from Parañaque. Una, nagtimpla muna si Kuya ng gamot na ipang i-spray nila sa mga sulok-sulok ng bahay. Tinitimpla pala siya ng tubig. Hindi siya matapang yung amoy niya. So sa isang takal ng takip ng gamot na ginagamit nila ay 2 liters daw na tubig. At pinakita din ni Kuya yung Queen of Anay. Kahit pala mga semento, pinapasok din ng mga anay. Yan nga yung ilalim ng lababo. Halos wala ka naman dyan makita na nakahoy. Pero pwede ka na magtanim dahil may mga lupa-lupa na talaga siya. Ayan nga oh, semento na yan. Pag tinusok mo nga lang yan, maglalabasan na yung mga baby anay. Usually, makikita natin yan sa mga gilid-gilid ng pinto. Yung mga kahoy na pinagkakabitan ng mga pinto, yung amba, dyan, ganyan. Di ba nakikita nyo yung maliliit? Ayan oh, patay na agad. Kailangan daw ibaon mo. Ay, ibaon mo. Yung gamot doon sa loob talaga kapag ka may butas. Ayan, katulad niyan, may butas na siya. So, naglalabasan dyan yung anay. At eto, nabubutas din sila sa mga ceiling. Kasi pag pumasok na yung anay sa bahay natin, perwisyo talaga yan. Sisirain talaga nila paunti-unti yung bahay natin. Kaya mas maganda, agapan talaga natin. Pati pala yung mga outlet ng kuryente, pinamamahayan din pala yan ng mga anay. Powder naman yung ginagamit nila dyan. Ang kagandahan, may 2 years warranty sila. Tapos after 6 months, i-check ulit nila. Yung presyo depends yun sa square meters ng bahay. So pati yung labas at saka bakuran, binabaunan din nila ng gamot. Yung friend ko, binayaran niya 9K.
Ay, itlog. Ang liliit ng itlog, oh. Pero pwede na siya. Ay, may itlog. Brown eggs. Brown egg siya ha, apat. So, nandito yung anuhan niya, kanyang iputan. <laughs> Iputan. Anakan. Tapos, dito naman sa loob, meron silang malunggay dyan. Ang taas ng malunggay nila, oh. Tapos, dito yung kanilang kulungan ng manok. Oh, di ba? May kulungan ng manok. Ang laki, oh. Dito. Actually, kuya, nasan yung mga anay dito? Usually sa mga punso ba? Ha? Wala yan dito? Hey, chicken! Come here! Chicken! Ilan ang manok niya? Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5. Anim. Anim na manok. Kulungan niya para hindi makawala. Ito yung kulungan nila, oh.
Magpapagate ako dyan.
<laughs>
<laughs> Durog na yung itlog.
<laughs> Madudurog yung itlog ko, day.
Magpapadate ako dito.
Saan?
Buti ka pa pinagpapawisan.
Saan?
Dito, papagpapas ako.
Ah, okay. May excess pala tayo dyan. Oo, pwede. So tara, magbati na tayo. May nakuha tayong etlog. Ah, kuya, yung etlog mong maliit. <laughs> May manok.